Hello, magandang hapon sa lahat. Pauwi na kami galing naghukay para sa may libing ngayong ang ano, Sabado. Naghukay kami. So hindi po natapos yung ano, bukas na namin tatapusin kasi nag-umpisa kami kanina is tanghali na. Malapit na mag alas diyes ka apat kaming naghukay. At hindi naman na namin minamadali kasi Sabado pa yung ano, libing. Na kami. Ito, ito yung new bagong ano, renovate ito. Ayan. Oh, bukas. Bukas na naman ulit. Bukas na namin tatapusin. Yan oh. So, uwi na kami.